Target na naman ng Japan B1 B-League itong si Carl Tamayo at may nakatunog kaagad sa update na ito. Nakita nga natin na mas maganda raw na manatili si Carl Tamayo sa KBL dahil sa dito sa KBL ay palagi siyang nagagamit at isa siya sa star player ng LG Sakers na kung saan totoo naman yon. Consistent ang laro na kanyang ipinapakita, maganda ang performance sa shaded area, malakas ang kanyang opensa, nagiging unstoppable ang isang Carl Tamayo laban sa mga local players ng South Korea. Pero sa kabilang banda naman, kung kontrata at sahod ang usapan, aminado ang KBL na hindi nila matatapatan ang offer na naibibigay ng Japan B1 B-League sa mga players. At kung mas malaking contract nga ang offer dito kay Carl Tamayo ay mabigat ito at posible na sa Japan B1 B-League na nga maglalaro itong si Carl Tamayo next season. Pero base na rin sa nakita natin, mas mainam nga raw na manatili si Carl Tamayo sa KBL dahil gamit na gamit siya sa team ng LG Sakers kaysa naman sa bumalik siya sa Japan B1 B-League at mabawasan ang kanyang playing time pero mas mataas naman ang sahod. Kung sa pagiging praktikal, sa Japan B1 B-League ako dahil mas malaki ang sahod at kung sisipagan pa ni Carl Tamayo ay baka makuha niya ang mas mahabang playing time. Hindi nga naman maipagkakaila na noong nasa Japan B1 B-League si Carl Tamayo at sa team ng Ryukyu Golden Kings ay limitado ang playing time ng isang Carl Tamayo. Isang KBL champion si Carl Tamayo at Japan B1 B-League champion nga rin. Isang malaking desisyon ngayon ang gagawin ni Carl Tamayo ngayong season dahil papatapos na ang kanyang kontrata sa KBL at sa ikatlong taon ng kontrata ang nakalagay dito ay player option. Kaya pwedeng lumipat si Carl Tamayo ng Team Oliga dahil sa ganda ng performance ni Carl Tamayo sa KBL ay nagbukas nga ito ng pintuan para sa mas magandang oportunidad para sa mas malaking bayad. Kung titimbangin nga naman natin kung sa KBL mas sigurado ang playing time para sa development. Sa Japan B1 B-League naman ay mas malaki ang kontrata at kalakip nito ang challenge na kailangan na mas galingan pa ni Carl Tamayo para magamit siya sa sistema ng kanilang team at mapabilang sa main rotation na gagamitin ng kanilang coach. Offer sa kontrata, yung laki ng halaga, ito ang hindi pa gaanong kayang tapatan ng KBL kontra sa Japan B1 B-League. Aminado sila na mas malaki magbigay ang Japan B1 B-League. Mahirap nga na magdesisyon kung mananatili si Carl Tamayo sa KBL o hindi dahil maganda rin ang sahod sa KBL ng mga Asian quota players at maganda rin ang playing time ni Carl Tamayo. Siya pa ang isa sa star player ng kanilang team kaya mahihirapan si Carl Tamayo na iwan ang kanyang team na LG Sakers. Pero yung laki ng bayad hindi rin pwedeng isantabi, lalong lalo na kung malaki nga rin ang agwat ng Japan B1 B-League at KBL. Arwin Tolentino, isa sa mga Asian quota players na pinagkakatiwalaan ngayon ng kanilang team. Ibang klase ang opensa ni Arwin Tolentino, lalong lalo na sa 3-point area at mas nagiging komportable pa siya sa team ng Seoul SK Knights.
Nakikita natin na mahaba-habang oras na mananatili si Arvin Tolentino dito sa KBL dahil sa mas nasasanay siya sa ligang ito at mas nakikita pa nga ng mga KBL teams kung ano ang kayang gawin ng player na ito. Epektibo ang kanyang opensa at kita naman nagugustuhan na ng coach ng Seoul SK Knights itong si Arvin Tolentino dahil sa kanyang magandang laro.